Ewan pala gusto mo kinabay. Hayop
Mamaya ko pa rin
Tatlo nang kinuha mo ah.
Very good.
Total. Walang total. Dadagdagan mo na lang. Baka nilagay yung sigarilyo.
Ayan, uh, ay, Ay, elementary tayo niyan.
Nakaiwalay na Back to zero.
Yan.
Parang hindi niya nag-grade two.
Reinforce.
Napapansin niyo para malang Si Joe. Hindi siya dun. Nakatingin. Oh, Joe. We are sad. Are you okay? What happened? Wala na yung kapatid. Na-accident sa hospital. Andun ako, nakita ko yung pangyayari. Wala akong magawa. Hindi ko alam gagawin ko. Nataranta lang ako. Sorry, hindi ko alam na ganun pala nangyari sa kapatid mo. Condolence. Alam mo ba, open pa yung team namin to all learners. Sumali sa amin. S D R R M Fancy.
Lahat ng proyekto bawas ang puta.
S D R R M ay ang katuwang
Kaya pala iba ay nagbubururo na.
Maghanda sa anumang maaaring mangyari.
Sayang lang sila
Mga D P W H ba hindi nakakayo?
Kaya mas mabuti na bawat pamilya ay may alam. Sumali.
Kaya ba nagkaroon ng D P W H?
Interesado po siyang sumali sa atin. Sige, andito ang iyong mga magiging kasamahan at kanilang mga ginagawang hanay para sa ating team.
Nabibigyan daw talaga sila. Pero mga bonus na lang.
Akala man ano, bra-bra.
Angie, thank you sa pag-invite sa team na to. Thank you kasi simula nung sumali ako sa team na to, ang dami ako natutunan.
Doon man dito sa taas daw pati.
At least ngayon, kung sakali mang mangyari sa akin noon yung nangyari dati, alam ko na yung gagawin ko. Ready na ako.
Ano ba, Jo? Walang anuman, tulad ng sabi ko sa iyo noon, mas maganda kung sa bawat pamilya mayroong isang may kaalaman. Para pag nangyari kung ano man sakuna, meron palaging handa.
Susunod, sir! Have an evening, Mama Sir!